Panalo to. Ang sobrang gwapo ng kasabay ko kanina sa jeep. Siyempre, wala nang gugwapo sa kanya. Artistahin. Swear, hindi lang artistahin. Ayaw maniwala. Ganito lang kasi yun. Sa sobrang gwapo niya, una, ako lang yung nakatingin sa kanya. Kasi sabi ko, wow, artistahin ng lolo mo. And pagtingin ko sa katabi ko, nakatingin din sila lahat. Diti ang gwapo. Ayaw mo pa rin mapaniwala na nakatingin yung katabi ko, gwapo. O sige, pati yung driver nakatingin din sa kanya sa sobrang gwapo ng pasahero. At ayaw mo pa rin maniwala na sobrang gwapo talaga ng katabi ko kahit driver nakatingin na. Pati yung mga pasahero sa kabilang jeep nakatingin din. Ang gwapo kasi. Ayaw mo pa rin maniwala na nakatingin pati yung kabilang driver sa kabilang jeep na pati yung mga pasahero and the driver na sinasakyan namin nakatingin doon sa pasahero na yun. Pati yung kabilang driver ng bus at pati yung mga nakasabit doon sa kabilang jeep nakatingin din. Pati yung mga nasa labas, yung mga nag-aantay ng sasakyan, nakatingin din. Ang sobrang gwapo. Ang nakakaloka lang kasi. Pinagmamasdan ko siya, ang gwapo ni Kuya Anlini, sobrang artistahin, promise to the max to heaven and earth. Ang nakakaloka doon, meron na siyang parang hawak. Tapos parang alangan siyang buksan. So ako naman parang sabi ko, wow, ano kayang hawak ni Kuya? Baka sobrang gwapo, gwapo whatever, o kit. Nakakaloka. Biglang alam mo kung anong hawak. Dahan-dahan pa niya itong inilabas. Tapos, di nakatingin kami lahat, lahat. Parang mga fans na niya kami doon. Tapos kulang na lang. At may nakaupo pa sa sahig ng jeep. Ay, <laughs> ng jeep. Tapos, nakatingin din sa kanya. Ganun siya kagwapo. Lahat kami nakatingin. Alam mo kung anong hawak niya? Isang turon. <laughs> Turon na nakabalot sa plastic. Yung parang kagabi pa, gusot-gusot na yung plastic eh. Kasing gusot. <laughs> Tapos, alam mo yung turon, kinain niya. Kamusta naman yung turon parang kagabi pa. Malamig na, tapos saging ng saging. Tapos ay ko, da, sayang. Ang gwapo ni Kuya, kaya lang, ang favorite niya ay turon. Bukas, pagsakay ko ng jeep, maglalako ako ng turon sa jeep. Promise.